Naman po tayo sa Davao City kung saan libo-libong katao na ang nakapila para mamasko sa pamilya Duterte. At live mula sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan si Bril Montalvo. Bril, good morning at Merry Christmas. Gaano na ba kahaba ang pila dyan sa bahay ng mga Duterte?
Andre, magandang umaga sa iyo at Merry Christmas. Halos tatlong kilometro na nga ang pila dito sa Davao City ng mga residente simula kaninang madaling araw. Pila ito para sa taunang pamimigay ng pamasko ng pamilya Duterte tuwing December twenty-five mula rito sa kanilang ancestral house sa Taal Street, Central Park Subdivision. Taunang tradisyon na ng pamilya Duterte ang pamimigay ng pamasko. Ang iba nga sa mga nakapila kahapon pa nandito. Dito na rin sila inabutan ng Noche Buena. Hindi lang mga taga Davao City ang pumila rito. May iba na galing pa sa ibang probinsya. Alas kwatro kaninang madaling araw nang mag-umpisa ang pamimigay. Kasama sa mga natanggap nila ang food packs na may lamang bigas, dilata, cash at gift certificate. As of six A M, umabot na ng mahigit twenty-five thousand ang nakapila rito. Inaasahang patuloy ang madadagdagan ngayong araw. Noong twenty twenty-three, umabot sa mahigit forty thousand ang namasko sa mga Duterte. Andre, bantay sarado na rin ang paligid ng ancestral house sa mga Duterte. Maya-maya ay may kaunting programa na may uh, pa-games at ibibigay na mga papremyo. Maya-maya rin ay inaasahan nga dadating dito si Vice President Sara Duterte, ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at maging ilang miyembro ng kanilang pamilya. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa iyo dyan, Andre.
Maraming salamat at mag-iingat ka dyan. Merry Christmas muli, Bril Montalvo.